At tatanggalin na yung mga laminated na mga ano, dyan sa LTFRB franchise.
Ah, ganon.
Tatanggalin na. Gawin.
Warning ulit sa inyo.
Morning, good morning.
Yung mga natatraffic pa rin. Hi! Pasensya na lang kayo.
Oo.
Cool lang.
Cool lang.
Yung road rage, pag ganitong panahon,
Ah. Relax lang.
Pero huwag kayong mag-alala, mag-seminar, mag-hold ng seminar ang LTO para sa mga enforcers.
Oo. Ang LTO.
Makakatulong yan para maayos ang traffic.
At saka, ano, tinatanggal na yun.
galing ah.
Gagalingan nila pagsipat at pag-abang.
Oh, yeah.
Ay.
At tatanggalin na yung mga laminated na mga ano, dyan sa LTFRB franchise.
Ah, ganon.
Tatanggalin na. Gawin ng computer-based.
Oh.
Ah, okay. Digitization.
Digitization yan.
Ayan, gayahin nyo na lang yung New York.
Yan.
Uy, magandang
Magandang balita yan.
Yan.
Nasa New York na raw po ang, ano ba yan?
gagaling nila.
Love the Philippines.
The Philippines, so.
Love the Philippines. Wow.
Campaign.
So, lahat ng taga New York,
Lahat ng taga New York nandito na.
yan po mga ganyang klaseng gastusin.
Puntang.
Okay?
Hindi, kasi sa kwento, sa New York kasi, meron lakaran doon sa Manhattan, yung Times Square.
Oo. Times Square.
May puntahan yan.
Puntahan ng lahat. Oo.
Parang Shinjuku yan yata.
Oo.
Shibuya Crossing ba yun? No?
Oo.
Tawiran yan. Tapos makikita mo merong malaking screen. Love the Philippines.
Love the Philippines. Yan.
Lumalabas doon.
Pero, yan po eh sinusukat.
Sinusukat ba yan?
Ay, yung, kumbaga, ano yan eh, cost-benefit study.
Oo.
Kala ko post it and they will.
Nilalagay yan. Halimbawa, magkano ang ginastos natin para ilagay dyan yan?
Para ilagay doon yan.
At kailangan masukat mo.
Kung anong naging resulta.
Ano yung pakinabang?
Resulta.
Yan. Meron bang ganun yan?
Meron naman kasi ang daming ano eh.
O meron lang salesman na magaling at
Nabola sila. <laughs> Uy, paskil nyo rito yan. Ay.
Ay!
Oh, lagay niyo yan sa Times Square.
Nako.
Dadami ang mga New Yorkers pupunta dito sa Pilipinas.
Tapos sa Boracay, Palawan, Siargao, pupunta sila.
Ah, ganun ba? Ganon?
Workout natin yan. Oo.
Ah.
<laughs>
Magpapatato sila kay Whang-Od. O, ganun.
Yan.
Kay Whang-Od.
Oo.
Merong lumabas, tourism pa rin ah.
Mm.
Ako kasi, yung mas traditional way of campaign, mas na sa mas maraming result.
Mas mabuti. Mas nangyayari.
Yung mga ganyan billboard type, well, malaking gastos, pero tignan natin kung I hope magkaroon talaga.
Dahan-dahan lang. Yan. Dahan-dahan lang ho kayo sa paglalagay ng mga ganito kasi ganyan nangyayari ngayon yung campaign ni Kamala Harris.
Ganon.
Sinisingil siya. 1.5 billion ang na-fundraise nila.
Oh my God!
Saan nangyari? Saan nagastos yun?
Saan napunta? Doon daw po sa World Trade Awards, World Travel Awards pala 2024.
Okay. World Travel Awards. So,
Ang Manila raw po ay World's Leading City Destination.
uy.
At the same time, we're in the list of most risky cities in international. <laughs> For international.
Para may
May disconnect ah.
Oo nga, eh.
disconnect, may disconnect.
Bakit pupunta ka sa isang risky city, di ba?
Meron.
Gano'n.
Hindi, yun ang sabi ng World Trade Awards eh.
Dala mo pamilya mo.
Alam mo kasi yung awards minsan.
Honeymoon kayo, diyan kayo pupunta sa risky city.
Yung awards minsan medyo...
It can give you a sugar rush. Kasi honeymoon kayo, pagkatapos risky, yun na.
Sugar.
Sa Manila raw po kasi merong mix ng
Mag-iinit kayo.
shopping,
Yeah.
Okey.
sugal.
Hmm.
Okay lang sa akin yung shopping eh. Pero yung casinos, well, entertainment yan. Pwede na natin sabihin.
Resorts, in other words.
Yung casinos kasi po, pwedeng sabihin marami diyang kain, gaming, at saka mga show.
Shows.
Oo.
Okay. Kasi yung mga casinos natin dito, yan ah.
Mm.
Pag nagkasino ka sa Manila, pwede ka pang magpunta sa mga malls mag-shopping. Okay? Pwede ka rin magpunta sa National Museum.
Malalapit yan.
Yan.
Mm.
At nandun na yung famous, world famous historic Intramuros. Yan yung kumbaga, sinabit natin, panlaban natin para magkaroon tayo ng award.
Yan yung total.
Sa World Travel Awards.
Ano naman sinabit natin sa risky?
Wala.
Huwag kang tatawid mula sa Sucat papunta dun sa LRT-1 station ng A. Santos <laughs> kasi hindi nakakabit sa mall yun eh.
Oh.
Lalakarin mo yun kahit umuulan o ano ng araw at baka ma-hold up ka pa paggabi.
Oh.
Ayan.
Paggabi.
Ayan, ayan.
Yan.
Risky yan. Risky yan.
Risky yan. Risky yan. Oh.
Ano